Andito po tayo ay naghahanap ngayon kung saan may itlog ng bubuyog. Tumatasak dito ah. Dito ako'y may nakita na oh. Yan, nakikita niyo mga bubuyog. Hilahin ko to.
Bubuyog daw.
<clears throat> Yan, nahila ko na mga mga tropa. Yan, nakikita nyo ang daming mga butas-butas dito. Eh, may makukuha na tayo siguradong itlog ng bubuyog. Yan, oh, yan, oh.
Nagbablog na rin ako. Eh, ano yan?
Yan ang mga kabutas-butas dyan, guys.
Ano ba yan?
Dalhin ko dito sa hawan.
Ano yan?
Kasi nga ipapakita ko ngayon sa kanila ang totoong itlog ng bubuyog. Videohan mo naman ako, boy.
Video mo mamaya ha.
Okay. Ipat.
Ah, ah, ako din.
Dati ho ako ng bata ay ako'y nangangain ito. Ah. Yo.
Yan, may nalabas.
Bay, meron?
Wala, yung lumipad lang. <laughs> Ano ga? Wala naman ata.
Meron to. Mm, mm. Ako, ay wala nang laman. Oh, inapisa na. Di tayo sa padalawang butas. Ito, padalawang butas.
Yun o, nabi nalipad.
Kita mo, tinan mo ang butas, boy. Yan, ang haba ng butas. Aba, ay napisa na uli. Lugi na naman tayo. Ito, hanap pa tayo ng butas.
Sabi sa pa.
Saan pa? Ito. Ito ang butas. Naku, ay para ito wala.
Pero yan, yan ako din.
Naku, wala na naman. Itong kaputol, ang daming butas.
Ay, dali na.
Ang gala baboy ko na.
Ito, kita nyo. Flash mo, ang daming butas. Ang haba.
Wala, bawal. Lobat na.
Ang iba naga.
Kasi baby na magama doon.
Yeah. Lugod ka sa babuyog. Yan o.
Ito nga pa uli-uli dito ang inahing bubuyog. Yan, yan. Lugi na ako dito kababa. Ah. Ang haba.
Yung ita ko ang gamitin mo.
Wala ha. Yun, nakadali yata dito.
Ayan.
Naku, may bubuyog.
Ano gayon? Parang tae. <laughs> Asaan?
Sabi ko, nagbablog ka rin.
Kahaba.
Di pa ako nakakapag ano.
Oh, wala pa rin hanggang ngayon. Napakahaba ng nabutas ng bubuyog na ito.
Wala. Nakain na. Itlog na yun.
No.
Wala na. Baby bubuyog na yun.
Ano, takot ka diyan?
Wala, lugi akong haba naman na rin. Wala man lang nakuha. Baby go.
Yan, meron na, meron na. Lagyan mo na ng lupa.
Wala pa rin hanggang ngayon. Lugay.
Wala na. Ano, baby bubuyog na yun.
Lugay. Oh, lugay. Wala. Part three na lang ulit.